Magandang araw, mga Misteryo Buddies. Ako si Dayday. Welcome sa KwenteroStories. Sa channel na ito, sama-sama tayong susubok sa mga kwento puno ng takot at misteryo. Ang mga kwentong ito ay tiyak na magpapaangat ng ating kilig at kasabikan. Kaya't ihanda ang inyong mga puso at isipan.
Simulan ang ating paglalakbay sa mga kwentong puno ng takot at hiwaga.
Handa na ba kayo? Let's dive in.
Ang anino sa hapagkainan. Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan ng KwenteroStories. Isa na namang nakakilabot na kwento ang ating maririnig ngayong gabi at ito ay mula mismo sa isang masugid nating tagapakinig, si Tiyago. May kakaiba siyang karanasan na naganap sa bahay ng kanyang lolo, isang karanasang hindi niya malilimutan. Kaya't ihanda niyo na ang inyong mga sarili, patayin ang mga ilaw kung maaari, at sabay-sabay nating maranasan ang kwentong ito papuno ng misteryo at takot. Hindi ko akalain na sa isang ordinaryong gabi sa bahay ng lolo ko ay makakaranas ako ng isang bagay na magpapatindig ng aking balahibo. Sa aming pamilya, naging tradisyon na kapag nasa probinsya kami, sa sala kami natutulog. Masarap kasi ang simoy ng hangin doon, at iba talaga ang pakiramdam ng matulog sa bukas na espasyo, malapit sa mga bukid. Sa sala na iyon, may malaking narra table na pangwalong tao, na palaging naging sentro ng aming mga pagtitipon at kwentuhan. Nung gabing iyon, kasama ko ang pinsan kong si Carlo at si Lolo. Pero gaya ng dati, madaling araw pa lang ay pumunta na si Lolo sa dalahikan, isang baybayin kung saan siya kadalasang may inaasikaso. Madilim ang paligid ng gabing iyon, maliban sa huni ng mga kuliglig sa labas. Wala akong kaalam-alam na ang katahimikan ng gabing iyon ay babasagin ng isang bagay na hindi ko inaasahan. Nakatulog ako ng mahimbing, pero bandang 2:00 ng madaling araw bigla akong nagising. May narinig akong malalim na boses, tila malayo pero malinaw na tumatawag ng pangalan ko. "Tiyago, Tiyago," sabi ng boses. Nagising ako at napaangat ang ulo, nagtataka kung bumalik na ba si Lolo mula sa dalahikan. Tumahimik ako sandali, nakikinig. Ang boses ay mababa, halos parang mula sa ilalim ng lupa. Akala ko si Lolo lang iyon, kaya't bumangon ako at sumilip sa bintana. Pero laking gulat ko, walang tao. Wala ring sasakyan ni Lolo sa garahe. Ang buong paligid ng bahay ay balot sa dilim, hindi man lang makikita ang mga bituin sa kalangitan dahil sa kapal ng mga ulap.
Napalunok ako, biglang kinilabutan sa pagkakatanto na hindi si Lolo ang tumatawag sa akin. Bumalik ako sa higaan, pilit binabalewala ang nangyari, iniisip na baka guni-guni ko lang iyon. Habang ako'y nakahiga, hindi ko maiwasang mapansin ang kakaibang katahimikan sa loob ng bahay. Ang lamig ng hangin ay tila mas mabigat kaysa dati. Sinubukan kong ipikit muli ang aking mga mata pero narinig ko ang mga maliliit na boses. Parang may nag-uusap, pero sobrang hina ng tunog. Halos pabulong na parang nanggagaling mula sa kung saan. Hindi ko mawari kung saan ito nagmumula, pero sa takot na maramdaman ko, ibinalot ko na lamang ang kumot sa buong katawan ko. Mga ilang minuto akong nakatulog uli, ngunit bigla akong nagising sa kakaibang pakiramdam. Tila may mabigat na presensya sa paligid. Hindi ko maiwasang mapatingin sa direksyon ng dining area. Doon ko napansin, sa liwanag ng dim light mula sa kusina, ang isang anino. Isang aninong nakayuko sa aming narra table para bang may sinisilip o minamasdan sa ibabaw ng mesa. Hindi ko maipaliwanag ang kaba at takot na bigla akong naramdaman. Ang likod ng aninong iyon ay hubog ng tao, ngunit hindi ito gumagalaw. Nanatili na itong nakatayo sa ganong posisyon, tila walang pakialam sa aking pagkakita sa kanya. Para akong napako sa kinaupuan ko, hindi makagalaw o makapagsalita. Sa isang iglap, nawala ang anino. Bumalik ako sa paghiga, nanginginig sa takot at pilit kong pinikit ang aking mga mata, umaasa na hindi ko na ulit makikita iyon. Mga 3:00 na ng madaling araw nang muling magising ako, pero sa pagkakataong ito, iba na ang pakiramdam. May mabigat na bagay na tila nakaupo sa paanan ng aking higaan. Ramdam ko ang bigat ng presensya nito at sa kabila ng takot ko, naglakas loob akong tumingin. Nakita ko si Tito Ramon nakaupo malapit sa aking paa, tila nanonood ng telebisyon. Pero kakaiba dahil sobrang aga para manood at hindi ito tipikal na ginagawa ni Tito Ramon. Nanonood siya ng Power Rangers, isang palabas na alam kong hindi niya karaniwang pinapanood. Pilit kong iniwasan ang pakiramdam ng takot, ngunit sa loob-loob ko hindi ko maiwasang magtaka. Bakit ba siya naroon ng ganong oras? Pagod na ako at wala nang lakas para magtanong. Pinilit ko na lang matulog ulit, umaasa na normal lang ang lahat. Kinabukasan, habang kumakain kami ng agahan, narinig ko ang pag-uusap ni Tita at Tito Ramon. Nag-usap sila tungkol sa kakaibang nangyari noong gabi. Ayon kay Tito Ramon, nagpakita na naman daw sa kanya ang Black Lady, isang matagal ng kwento sa pamilya tungkol sa isang babaeng multo na nakikita tuwing madaling araw sa loob ng bahay. Napanganga ako sa aking narinig. Bigla kong naalala ang aninong nakita ko sa dining table kagabi. Si Black Lady. Kaya iyon, ang babaeng bumabalik para magpakita sa mga miyembro ng pamilya namin.
Sino nga ba ang aninong iyon sa hapagkainan? Isa bang ligaw na kaluluwa o isang misteryosong nilalang na nagmamasid sa dilim? Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-share ng inyong mga sariling kwento dito sa KwenteroStories. Maaari ring ipadala ang inyong mga karanasan at baka ang susunod nating tampok na kwento ay ang sa inyo. Salamat mga Misteryo Buddies sa pagsama sa akin sa kwentong ito dito sa KwenteroStories. Anong mga bagay ang nagbigay sa inyo ng takot o kakaibang pakiramdam? Ay comment nyo lang sa ibaba. Kung nagustuhan nyo ang narinig, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na kwento. Hanggang sa muli, mag-ingat at patuloy na sumubaybay sa mga misteryo ng gabi.